Paano kung imortal ang tao? Sa una, ito'y tila isang biyaya, walang takot sa kamatayan, walang limitasyon ng oras. Ngunit sa mundong walang wakas, mawawala ang halaga ng sandali. Ang tagumpay, trahedya at kasiyahan ay maaaring mawala ng lalim. Sa walang katapusang buhay, darating ang pagkabagot. Ano ang kahulugan ng oras kung hindi ito nauubos? Paano haharapin ang kakulangan ng yaman sa mundong hindi humihinto ang populasyon? Ang imortalidad ay tila pangarap, ngunit marahil ito rin ang magiging bangungot. Kaya't sa halip na hanapin ang walang hanggang buhay, dapat pahalagahan ang bawat sandaling ibinibigay sa atin. Ang mortalidad ang nagbibigay sa atin ng dahilan upang mabuhay ng buo, magmahal ng malalim, at gawin ang bawat araw na sulit at makabuluhan. Hindi mahalaga kung gaano kahaba ang buhay, kundi kung paano mo ito isinabuhay. Please like and subscribe for more videos like this.